Hi guys, so medyo natagalan yung pagkakabit ng ating crown. So on my way na. Nag-ayos-ayos na at pupunta na tayo doon sa clinic para ikabit na yung aking crown dito. So ito guys yung aking crowns na ikakabit. Dalawang units yan at kung mapansin ninyo dito sa ibabaw, meron yan dalawang butas.
Sino po ang pasyente?
Diyan ilalagay yung screw para mahigpitan ang crowns.
Pupunta na yata si
At ayan na yung itsura sa loob or sa ilalim ng crowns. Ayan po. At ito na po yung aking mga crowns. Ayan po. So, nakapag-chew na rin ako at kompleto na rin ang ngipin ko dyan sa side na yan. At ito guys, itong dalawang bilog sa ibabaw or dalawang butas, kokoveran rin yan ng composite. Nakakulay ng shade ng aking ngipin. So, para at least hindi siya halata. Okay guys, sa mga nanood sa video na ito, until the next vlog, thank you!
Bye!
Bye-bye!
Bye!
Hello, good day! Si Doc Patrick po ulit ito. At ngayon, papakita ko sa inyo ang pagkabit ng dental implant crown. So ayan, ito ay isang screw type. So, hinihigpitan po natin or ini-screw natin ang dental implant crown. So ayan, hinigpitan natin, hand tight muna. And then, let's check. At pagkatapos niyan, gagamitan natin ng isang torque wrench. At sa paggamit ng torque wrench, maa-attain natin ang tamang higpit dito sa ating dental implant crown. At makikita ninyo, magkakaroon ng slight bend ang torque wrench. At ibig sabihin po, nakuha na natin yung tamang higpit. Ayan. Ayan po. So, nagkaroon po ng bending na itong wrench. At ngayon, tatakpan na rin po natin itong butas kung saan mayroon screw.
So, ito po yung ginamit natin na torque wrench. At ito na po, nahigpitan na po natin ang dental implant crown at naseal na rin po. So, ayan na po siya. So, sa mga nanood dito sa video na to, maraming salamat. Thank you. Until the next vlog. Bye-bye!